Good afternoon. <laughs> Grabe kalipa guys. Manay kinabuhi ng shop oh. Grabe. Good afternoon guys. Mayroon tayong customer na gi-repair diri. So gikan ini sa lain na shop pero grabe. Na ya steering post guys oh. Grabe ka. Oh. Di na maitsura. Hulaan ra kaniyo kung unoy unoy ka kahimtang sa driver ug sa angkas. Grabe oh. Naglitir baga naglitir is man ini ija kuan. Steering post oh. Bawog diri. Pangabot diri, bawog sa diri. Grabe. Grabe. Guys, anato channel bagunan nga yan. MotoRojo Vlog. Ang Knowledge Adventure T V sa una, kuman ako giutrohan ng MotoRojo Vlog. Yan ang pangalan sa shop ko. Para hindi na malilito, hindi na maglibog. <laughs> So, subaybayan mo lang yung kan video natin kung paano natin, uno nato pag-alayin. Grabe na ka. Diba oh? Di nato na balibaran. Ang kuan. Dili ni madayanan, ligwat-ligwat ta. So, unahon nga nato pag-align aninin steering post. Kita nito. So, unahon ta pag align ini, paulahiran nato inin sa the butterfly. So, magkuha ta ng base sa alignment kini gidot kini. Kining butanganan sa bearing ani gidot ta magkuha ng alignment. Unahon ta gidot dinhi kay kung dili ni ma-align siya diri, pagpaliso nato sa manubela mugahi mohutok kung dili ma-align. So diri gidot ta magsugod pag-align. So ang sitwasyon sa ida steering post oh, mo kurbada o nabawog diri pasingo diri sa mura nag letter S gamay. Diri oh, nabawog siya diri unya mo kurbada sa diri. Grabe dito. Grabe ni ka kuha na pagka disgrasyaha. So diri gid ta magkuha. Ari ta magkuha ng eskwala angle ninety degrees. So ato ini bagahon gamit ang acetylene.
Sa ato pag baga guys, naanay mga sekreto na sa pagbaga nato na dili siya ma mukrak, sa nandili siya muburot. So sa ingana na sitwasyon na steering post na grabe na ka bawog, pag di ka mahibayo mo baga, ang kapunan niya ng steering post mopiyahok or magupi. Kung dili magupi, mukrak. So wa, ma, mawaya ang kalig-on. So mag-abono mag-abono na sabta sa kuan sa steering post kung dili maamo. So doon pagbaga sa poste, sa kapunan, sa butanganan ng bearing kay naaman diha nabawog, naanay mga sekreto na para dili siya maublong kay kana napilo naman na siya. Pero mobalik na siya pagburot pag mahibayo ka mo baga kung asa na nimo tirahin ang tirahin nimo ng baga, adisir nimo ikuan, i-align or unoy kuan niyo style. Ako azara man ako na ibunal. So samtang nagbaga ta guys, shout out, shout out anay sa Bohol Kaskag Branch sa mga mekaniko nila diha. Ah, kan Ryan, pero ato ra kan sa ijo ra kan tanan para bayog magmahay. Tindira sa nan mekaniko, hala, shout out. Oh, yan guys, oh, hampak na doon. Oh. Dili na diretso-diretso nimo kanon kay ma ma mukrak na. Kinahanglan ang kay ang kapulahon sa baga dili karajaw nimo bagahon gud pagtuda na puya-puya na gajud ang steering post kay pagbunal na nimo sa kuan, pagbunal nimo mukrak pag dili magkadiamo. So kinahanglan kanang irawon gud nimo ang kuan, ang baga. So dili basta-basta ining pag-align guys. So tanawa guys, oh. Kana oh, ako nag-align oh, no, ligot ang kuan ana kanang butanganan og bearing. So kinahanglan mahibayo gud. So kini na master ko naman gud ni na mga trabaho kay halos kada sa kasimana daw isa duha ka customer. So diri ato na tanawon kung naalay na. Laktod-laktod ra kay nato video kay arang kataas kon subayon ta gajud. So diha ato nakita nagbutang ako ng papel sa ilayom. Oh. Makita nimo na level na ang iyang clearance. So sa pikas kinahanglan nakakuha ng eskwela sa butangan na ng bearing sa bis adto ka mo kuan oh. Nakalay na na siya sa front view. Sa front view na siya o black back view. So kinahanglan may side view. Sa side view kinahanglan Naka-align gihapon kay iya man ta kahibayo or ab, kuan para makita sa nato na sa pikas ng side align gihapon oh. Na guys oh. Naka-align na na siya. Okay na daon. Oh, so ingana ra sa pag-align. Tanawa oh, nuburot napiko na na ganina guys ang kapunan, pero pag baga nato nubalik siya pagburot kay nahibayo man ta kung asa dapit tirahin ang bagahon nato para mo balik siya sa iya original na kuan. Kay kay kumusipyat ka niya na, na mukrak wa ray lig-on ang kapunan niya ng kuan steering post. So isunod nato ning iyang kuan sa butterfly sa naghawid sa telescopic yung holder, uh, butterfly mo na. So diri ato lagi baga kay di gyud na madala na niligwat ra ditso. Grabe jud kagahi. Mo nang pag madasmag dali ra mabawog, pero pag imo na naikuan di gyud madala. Grabe kagahi. Kun imo na pugson pagligwat katong steering post na gi-align ganina, mao na mobalik na pud to pag disalign kay mas lig-on man kining kining gibaga nato, mas lig-on man ni kaysa steering post kay sul halos solid man jud siya. Ang steering post halo man sa to nga kay kuan ra man ni mura man ang tubo ra kibali. So kung imo na pugso nato diha pag bend ang steering post amoy mo bawog pagbalik, madisalign na sa pag-utro. So kinahanglan alalayan nato jud pirmamente nan acetylene. Mo na medyo mahal-mahal ang bayad kay grabe kakahas kay cutter man ang gamit. Dili man na siya mobaga kon pangsuldahay ra na kuan torques. So kinahanglan mogamit gyud tanan sa cutter. So kanang cutter kay unom na kabuok bangag sa acetylene. So grabe ka kusog mo kuan. Arang kakahas na acetylene. So na guys, yan na ako mapakita sa inyo. Ditso-ditso na ta. So alay na ng isa. Oh, naka-align na oh. Dito gihapon ta magkuan ng alignment sa butanganan ng bearing oh, pa, sa steering post. Dito kinahanglan adto gyud ta tanan magkuha ng bis. Oh, diha oh, diha kana oh. Tagkuanan ra ako nagmartilyo kay grabe kapaso. So kinahanglan level la siya. Na may galing sipyat ninety-nine point nine, ah, okay na daon. Madaya na, di man gyud nato ma-perfect. So dire ang isa na sabang may ato alignon. So masadyon kining kining last kay naa na may ato basihan pagtan-aw. Katong isa align naman. So ditso na ta sa ija mo kuan, ditso na ta sa ija mo align. Dili na ta mag sukod-sukod pa sa kuan. Kay align naman nato siya.
So diha ra kanta mo kuan, magkuha ng sukod. Ang clearance, ang distansya nila sa kapunan sa sa tumoy kinang level. Pagtanaw nimo sa side view, kinahanglan pantay po na sila diha o kinahanglan pantay na siya. Mo nay mag-align. Kanang kanang usahay makadawat kog direct trabaho na isa ray na disalign, dali ra na kay naa na may alay, alignment daan sa isa. Dali ra kan man nimo kuanon, silib-silibon mo ra kan man para sa nga na oh. So, oh nga na oh. Kanang mga gamit nako guys, ako ra na mga D I Y mga gamit, ako ra kagalingon na idea, huna-huna. Na unhon nako na madali ako pag-align. Waya na sa machine shop, di ka kapalit doon kay ako ra doon tanan mga hininang. So sa kini na mga trabaho na mga dasmag, taglang pa ninety-nine point nine gid ako ikagarantiya sa inyo, align gid. So diha guys, so tanaw niyo murag align na, pero sukdon pa na nato kung sakto na ba sa clearance sa kuan, distansya sa kada telescopic, kay kung bikad ah, pagtaod nato sa ligid, luag ang kuan, luag ang iyang busing. So diha ako nagibutangan og kuan kay para maklaro, di man gud maklaro kung walay puti sa likod. So diha mata-mata na po di style niya na. Uh. So ato na sa pinisukdo no, kanang guys, gisukod nato ang sa kapunan, ang clearance sanan sa tumoy. So maglibil na gani na siya, okay na. So karon kay pagsukod nato na may dili man level pa, dili pa man sila mas ang sukod. So ato na pud na kuanon, alaynon. So diri ato na na kuanon kung asad gud sa ila duhaan kuan, kinahanglan mo final lang jud kita diha. Ato na silibon kung level na ba. So mao nang grabe ka kahasog asitilin kay grabe pangagahi bagahon. So mao nay ako ipasabot sa iba na magamulaw na mahal. So wa man gud sila kahibalo unsay gamit. So gikuanan ko gani ang tagiya niya ni nako mag-order sa online, pero way sure kung unoy kung kung moabot or basi dili kun mao ang ipadala kay na manay ana scam. Kung walay ila padalhan ka bisag unsa para lamang makuha na kapuya naman ka pag return kay di naman mo balik ang kwarta kon kuan. So yan na guys, so Sa machine shop, ingana ra man gihapon ang sistema. Bagahon man gihapon nila. Ang uban lang sa machine shop, ang steering post bunluton kung nabawog. Nakay ana naman kadako nagasto nimo kung bunluton pa kay masino naman pud na. Unya gamay ray diferensya, halos ma-perfect. Tungod sa kadugay bitaw na ako nasige alain, halos na-master na ako mao nang daw may galing sipyat na pila ka mm, gamay ra okay na.
Okay guys, tapos na nato gitrabaho na steering post sa Suzuki Smash. Oh. Kala ng mayari na hindi na pwede kasi sobrang grabe na, nabali na. Pero okay pa rin. Pati yung manubila, oh, nabalik natin sa kanyang sukat sa sukod nila. Pati yung steering post, okay na dito. Saka yung sa butterfly niya dito sa yung naghawid sa kuan dito sa nag holder ng telescopic. Tabingi na. Nakita nyo din kanina yung video bago ko ni-repair, grabe. Pero ngayon okay na. Oh. Walang imposible sa atin guys, basta kay mayroon tayong gamit na acetylene. May balik talaga sa original, oh. Yan guys, oh. So, babay ra kan sa inyo tanan. Salamat sa pagtanaw, sa panonood. So, ano to YouTube channel, MotoRojo Vlog. Yung Knowledge Adventure T V, pinalitan ko na ng Rojo, MotoRojo Vlog. So, salamat guys.